Uh, here at least. <laughs> Wow. Where are you, birdie? Birdie?
Yan, dito nga pala kami.
Huh?
Yan, dito kami sa may ano, ay si Tatang nandun.
Wow, there's a wussy.
Yan. Nag-breakfast na kami ni ate. Napaaga ang aming breakfast dahil kami napalayas sa aming tinulugan kagabi. <laughs> Yan. Yan. Namiss ko yung A and W. Ito yung unang-unang trabaho ko dati sa ano, pagdating ko dito sa Canada. Yan si ate. <laughs> Lalakad-lakad muna kami. Mamaya pa sila mag-open ng dining seven. Pero twenty-four hours yung kanilang drive-thru dito. Ayan. Hintayin natin mag-open yung Tsawwassen ano, mall.
Do you hear that?
Good morning!